I got so motherfucking designer on right now. Break it down, bring it down, make it clap. I got three old thoughts, two guap,
Mega love shoutout sa lahat. Meron tayo ditong bahay ng pukyutan, ha? Ibang klaseng bahay ng pukyutan to dahil maputi. Diba? Kailangan natin tanggalin itong bahay ng pukyutan na to. Blower lang gamitin natin dahil mahirap. Pag susundutin natin, mabubutas pa yung pipe. Madali lang naman ito tanggalin. Nagkaroon ng bahay ng pukyutan. So, ito, matagal na to siguro. Ngayon lang nasilip. Napabayaan. Diba? So, kailangan natin tanggalin lahat yan bago tayo magdagdag ng freon. Okay. Pati yung sa likod meron, eh. Ayan. So, lahat yan kailangan natin tanggalin. Kasi hindi tayo makapag-reading ng maayos kung ilan ang temperature sa ganitong sitwasyon. Diba? So, ganyan lang. Tutunawin natin lahat. Kabuuan ng kabilang side, ito yung kinalabasan. Pero yung doon sa kabila, malinis naman siya. Diba? So ngayon, pag nainitan kasi lahat yan, buo yan natatanggal. So kailangan ko sa ilalim ko unahin. Yung sa labas, okay lang yan. Kasi pag bumitaw na yan sa loob, bitaw na lahat yan. Wow. Malamig dito. Magre-reading lang siya ngayon ng minus 10. So, hindi siya malamig. Malamig, pero hindi gaano. Hindi katulad yung inaasahan ng minus 20. Talagang umuusok. Diba? Ayan. Dahan-dahan na siya. Ito kasi pag binungkal natin ng screwdriver to, may tendency pang mabutas yung mga pipe. Tulad ng refrigerator. Pag sinaksak mo ng screwdriver, hindi mo nakikita yung loob. Kinalabasan yan, butas. Okay. Papansin mo lang yan maya-maya, masingaw na. Dahil butas. Diba?
Kailangan din may defrost lahat yan. Yes. May nabawas na. May nabawas na. Sa loob niyan, mainit na yan. Diba? Mamaya, bibigla na lang babagsak yan. Hindi ka na nabawas. Babagsak na lang yan mamaya. Pero mamaya pa. Kulang na lang ito, isda. Okay. Yan. Lagyan natin ng isda. Lagyan natin doon sa loob. Ayaw nga. Okay. Yes, nangalahati na siya. Kaunti na lang. Laki na ng bungi. Di ba? Konti na lang. Oh. Titibag na yun mamaya. Oh. Mabilis naman siya matunaw eh. Diba? Sa init ba naman yan? Umaapoy yan eh. Oh. Umaapoy yan eh. Oh. Pulang-pula. Parang bibig na pulang-pula pa, no? Namumula ang bibig. Malapit na yan. Tanggalin natin yung bilog nito. Kaya tuloy-tuloy. Kailangan talaga natin tanggalin siya. Mamaya, pag umangat na yan mamaya, hindi na natin siya gamitan ng pansikwat. Sikwatin natin. Oh, di ba? Oh, di ba? Oh. Kita niyo yung bilog. Yan.
Ito yung kinakatakutan natin na mabutas. Tubo kasi yan. Ngayon, pag sundok tayo ng sundok ng screwdriver, may tendency ito ay mabutas, madaanan. Diba? Tapos may mga wire pa yan. So, madaling salita, yung sa loob, hindi natin nakikita kung anong mayroon na. So, kaya natin, yun ang iniiwasan natin. Diba? Yun. Pero malaki na. Malaki na nawawala. Oo. Oo. Kunti na lang siya. Diba? Maliit na lang yung bahay ng Pukyotan. Pukyotan, Putyokan. Ganon. Andun, no? Meron pa rin eh. Hindi pa rin siya nawawala. Ayos din yan. Yellow din yan. Sa'yo naman, nakadikit na lang yun. Diba? So, yan. Dahan-dahanin lang natin ito kung paano. Mas maiging dahan-dahanin kaysa mag-repair tayo ng butas. Mas matagal yon. Malapit na yan. Diba? Ayan na. Nakita na natin yung iniiwasan natin. Diba? Yun. Unti-unti na siya. Kaunti na lang. Yun o. Yun o. Umuulan ng yelo sa baba. Umuulan ng yelo sa baba. Diba? Unti na lang. Lakas ng shower. So, mabilis mawala. Mabilis siyang maubos. Kaya natin sa ilalim tinitira yan. Para hindi siya nakapit. Once kasi tinira natin sa ibabaw, lalaglag na lang siya ng kusa. Konti na lang yan. Yes. Diba? Mahirap kasi, mabutasan tayo. Nagkaroon siya ng butas. Problema. Mas malaki ang problem. Kaya ito na lang linisin natin. Diba? Ito na lang linisin natin. Matatapos din tayo ito. Okay.
Matatapos din yan. Konti na lang yan. Kalahati na lang yan. Oh. Diba? Konti na lang yan. Yan, kaunti na lang. Kaunti na lang siya. Kaunti na lang yung bahay ng Pukyutan. Maya-maya bibigay na lahat yan. Konti na lang, konti na lang. Kaya. Matigas yan. Matigas yan. Matigas. Matigas yan. Malaglag eh. Ay, malaglag eh. Okay, hanggang kaya na. Kapit lang dyan, hanggang saan. Kasi tutunawin hindi kita. Diba? Sige. Tutunawin kita. Kapit lang. Bibitaw ka rin. Diba? Bibitaw ka rin. Bibitaw ka rin. Oo. Oh, hindi na siya. Ito naman. Talon. Ano na siya? Oh. Bibitaw din yan. Ah, meron pa sa likod. Yan na. Yan na siya. Yan na, dito tayo. Inubos din yan. Ang hirap na magkabutas. Ha? Ang hirap na magkabutas. Ha? Maya. Nag-iisang nilalang na lang kumakapit. Oh, labas na yung dalawa, yo. So, yung isa na lang. Baybayan natin yung isa. Para makalabas na siya. Ha? Mainit man. Baybayin natin.
Konti na lang. Konti na lang, bibigay na yan. Yes, konti na lang. Bibigay na yan. Ayan. Subukan natin. Subukan natin. Saan yun? Subukan natin. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Tapos. Ito. Ayan, malinis na. So, ito yung mga tubo na iniwasan natin na magkaroon ng leak. Balik natin sa loob. Ngayon. Oh, wala na rin sa likod. Ay. Oh, ba? Malinis na rin sa likod. Ayan, oh. Ito na lang kapiraso. Okay. Natanggal yan. Okay na. Finish or not finish, pass your cover na. Okay. Bye-bye. Big love shout out sa lahat ng Team Gintik. Bye-bye sa lahat. Maraming salamat. Bye.